Alam mo, naalala mo nung, ah, ihayag ni L J Reyes nung magkakilala na sila ng kanyang mapapangasawa at engaged na siya, meron siyang verse sa Bible na ibinigay nung mag-post siya, 'di ba? Ang sabi niya, "For I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster.
Mm.
To give you a future and a hope." Kinuha niya yan po sa Jeremiah twenty-nine eleven dahil yung mga panahon po na yon ay ginanap ang engagement nila ni Philip, di ba? Ni Philip ang kanyang napangasawa Evangelista.
<unintelligible>
At ngayon nga po ay natuloy na nung isang araw ang kanilang pagpapakasal sa Long Island, New York. O, di ba?
Nakakatuwa na biruin mo yung kwento i- umiiyak siya na nagkukuwento siya, kalungkutan, pero ito yung ngiti niya at saya niya hindi natin maipaliwanag kung gaano siya kasayang babae habang ginaganap ang kanyang kasal.
Oo. Mm. At saka kung tatagalugin natin yung laman, ang teksto ng kanyang, ah, post sa kanyang imbitasyon, di ba? Napakatagal kong hinanap ang uri ng relasyong ganito.
Hindi ba?
Napakatagal mo rin dumating at nakita kita, di ba sabi niya. At saka yung ano, yung yung home, dun ako na-touch, eh, di ba? You are my home, parang gano'n, di ba?
Opo, tapos yung kasal simple pero an- alam mo nandun yung saya.
Mm. Very intimate, oo, wala pa yatang isang daan ang kanilang, ah, bisita at ang flower girl ay si Summer, ang anak po ni L J Reyes kay Paolo Contis at si Aki naman po na anak niya kay Paulo Avelino ay may partisipasyon din po sa bridal march at ang anak din ni Philip Evangelista ay gano'n din kasi hiwalay sa asawa si Philip, eh.
Oo. Oo. <chuckles>
Isa po siyang ano Mm.
Oo, nakakatuwa na yung sila-sila lang nabuo ang kasal 'di ba?
Oo.
Ang nakakatuwa.
Isang real estate broker po itong si Philip Evangelista.
Hmm.
Alam naman po natin kung magkano kinikita ng mga ganito kalalaki, di ba? At saka sabi nila pangalawang Gloria, hindi, pangatlong Gloria ito dahil andiyan si Paolo Contis, tapos Paulo Avelino, pagka Paulo Avelino muna, tapos Paolo Contis, tapos Philip, puro P, di ba?
Oo.
Puro P, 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 oh, di ba?
Oo nga. Oo, ito na nga.
At ang hiling ni L J sana ay tumigil na ang panahon sa kanila ni Philip Evangelista, di ba? Nakakatuwa at ang ganda-ganda niya, maganda talaga ito si L J ano, inside and out.
Fairness 'nay.
Oo, tamo.
Talaga ang babae na bakit kaya ang babae 'pag kinakasal dumodoble yung ganda, lumalabas yung ganda nila dahil sa sobrang kaligayahan, eh, 'no?
Lahat? <chuckles> Lahat, Noel?
<laughs> Siyempre meron talagang hindi ma lahat maisasama siguro.
Ah.
<laughs>
Baka mamaya mag-text sa mga C F Mers, ah, ikaw talaga.
<chuckles>
Pero hindi, napakaganda talaga ni L J Reyes ano?
Oo.
At saka simpleng babae ito, eh, simpleng babae.
Mm.
Kita mo nung merong nangyari sa kanila ni Paolo Contis yung pinakahuli, hindi nagsalita. Bumiyahe papuntang New York, hindi nagsalita, 'di ba?
Oh.
Walang sinabing anuman, umiyak lang, 'di ba?
Korek, mm.
At ngayon, siya ay Missus L J Evangelista na, 'di ba?
Ah. Best wishes.
Nakakatuwa. Mm, mm.
Salamat.
Ayan, L J, wishing you a long and happy marriage. Totoo 'nay, the right person always find you at the right time. Tama ka, wating-wating totoo 'yan. Tamang tao sa tamang panahon, kaya nga may tamang panahon, eh, 'di ba?